May isang lalaki na ipinanganak sa Chicago noong 1902. Bata pa lang ay kakaiba na siya dahil sa edad na 5 taon marunong na siyang magbasa. Mula sa murang edad ay ipinakita na niya ang talino at kuryosidad na bihira sa mga bata. Lumaki siya at natuklasan kung ano talaga ang gusto niya sa buhay, at iyon ay ang pag-unawa sa isip ng tao. Sa huli ay naging isa siyang sikat na psychologist na nagbigay ng bagong paraan ng pagtingin sa pakikipag-usap sa ibang tao. Ang ideyang ginawa niya ay hindi lang para sa mga eksperto, kundi magagamit din natin araw-araw. At nang sinubukan ko ito, literal na nag-iba ang paraan ko ng pakikipag-usap at mas lumalim ang koneksyon ko sa mga tao. Who was Carl Rogers? Si Carl Rogers ay ipinanganak sa Chicago noong 1902. Mula pa sa pagkabata ay kapansin-pansin na ang talino at pagiging mausisa niya. Sa edad na 5, marunong na siyang magbasa bago pa makapasok sa kindergarten, isang bagay na bihira at kahanga-hanga noong panahon na iyon. Habang lumalaki, dumaan siya sa iba't ibang interes tulad ng agrikultura at relihiyon. Pero unti-unti niyang napagtanto na ang tunay niyang hilig ay ang pag-unawa sa pag-iisip at damdamin ng tao. Ang kuryosidad na ito ang nagdala sa kanya sa mundo ng psychology. Sa kolehiyo, mas lalo niyang pinagsikapan na pag-aralan ang ugali at emosyon ng tao. Natutunan niya na hindi sapat ang basta magbigay ng payo. Mas mahalaga na maramdaman ng kausap na naiintindihan at tinatanggap sila ng buo. Sa kanyang unang mga taon bilang psychologist, nakatuon siya sa pagtulong sa mga bata. Napansin niya na ang mga bata ay nagiging mas bukas kapag hindi sila hinuhusgahan at kapag nakikinig sa kanila ng may malasakit at respeto. Dito nagsimula mabuo ang kakaibang approach ni Rogers sa therapy, ang pagbibigay ng espasyo kung saan ligtas magpahayag ang tao ng walang takot sa kritisismo. Naniniwala siya na kapag naririnig at naiintindihan tayo, mas nagiging buo ang tiwala natin sa sarili. Ang karanasang ito sa pagtulong sa mga bata ang nagturo sa kanya ng isang simpleng katotohanan. Ang pakikinig na may tunay na malasakit ay may kapangyarihang baguhin ang pananaw at buhay ng isang tao. Ito rin ang naging pundasyon ng kanyang tanyag na teorya. The Birth of Person-Centered Therapy. Habang lumalalim ang karera ni Carl Rogers, napansin niya ang isang bagay na madalas hindi napapansin sa tradisyonal na therapy. Maraming tao ang hindi talaga naririnig ng buo, kaya kahit may payo o gabay, pakiramdam nila ay mag-isa pa rin sila sa problema. Sa pagsasaliksik niya, nabuo niya ang tinawag na Person-Centered Therapy. Ang ideya nito ay simple pero makapangyarihan. Ang sentro ng therapy ay hindi ang therapist, kundi ang mismong tao na humihingi ng tulong. Sa approach na ito, naniniwala si Rogers na ang bawat tao ay may kakayahang ayusin ang sarili kung mabibigyan lang sila ng tamang kapaligiran. At ang pinakamahalagang bahagi ng kapaligirang iyon ay ang tinatawag niyang active listening.
Hindi ito basta pakikinig habang tahimik lang, kundi pakikinig na may malasakit at pagnanais na unawain ang iniisip at nararamdaman ng kausap. Kapag naramdaman ng tao na tunay silang nauunawaan, mas nagiging bukas sila at mas madali nilang nahahanap ang sagot sa problema. Maraming therapist noon ang nagulat sa epekto ng paraan ni Rogers. Hindi niya pinipilit ang pasyente na sundin ang payo, sa halip ay tinutulungan niya silang makita ang sarili nilang solusyon. Dahil dito, mas tumatagal ang pagbabago sa buhay ng tao. Ang person-centered therapy ay naging isa sa pinakamaimpluwensyang konsepto sa psychology. At dahil dito, ang active listening ay hindi na lang para sa therapy, kundi naging mahalagang kasanayan sa paaralan, negosyo, at araw-araw na pakikipag-usap. My Experiment with Active Listening. Naisip ko isang araw, halos lahat ng tao ay gustong magkwento tungkol sa sarili nila. Pero kakaunti lang ang tunay na nakikinig. Marami ang nagsasalita pero pakiramdam nila ay walang nakakarinig, kaya parang nawawala lang sa hangin ang mga sinasabi nila. Naalala ko ang sinabi ni Rogers na isa sa pinakapangunahing pangangailangan ng tao ay ang maunawaan at maunawaan din ng iba. Kaya sinubukan kong i-apply ang active listening sa mga simpleng usapan ko araw-araw para makita kung anong mangyayari. Noong una kong ginawa, napansin kong mas gumaan ang pakiramdam ng mga kausap ko. Mas naging bukas sila at mas malalim ang mga kwento nila. Yung mga tipong dati ay mababaw lang ang usapan, biglang naging mas totoo at mas konektado. Ang hindi ko inaasahan ay kung paano ito nakakaapekto sa kanila sa mas malalim na paraan dahil sa pakikinig na may malasakit. Minsan sila mismo ang nakakahanap ng sagot sa problema nila nang hindi ko kailangan magsabi ng kahit anong solusyon. Napansin ko rin na mas naging masaya at kumpiyansa ang mga tao sa paligid ko. Kapag naramdaman nilang may taong nakikinig ng totoo, parang mas tumataas ang tiwala nila sa sarili at mas nagiging komportable sila sa pakikipag-usap. At para sa akin, naging mas masaya at makabuluhan ang mga usapan. Hindi na lang basta palitan ng salita, kundi parang tunay na koneksyon na may lalim at halaga. Dito ko talaga nakita kung gaano kalakas ang epekto ng active listening. Why Active Listening Works. Nang gamitin ni Carl Rogers ang active listening sa therapy, napansin niya ang kahanga-hangang pagbabago sa kanyang mga pasyente. Marami sa kanila ang nakakita ng mas malinaw na larawan ng sarili at natutong ayusin ang problema mula sa loob. Ang pakiramdam na tinatanggap at naiintindihan ay nagbubukas ng tiwala sa pagitan ng kausap at nakikinig. Kapag may ganitong tiwala, mas madali para sa tao na magbahagi ng mas malalim at mas sensitibong karanasan. Isa pa, napansin ni Rogers na mas nagiging masaya at kalmado ang mga pasyente kapag may taong handang makinig sa kanila nang walang panghuhusga. Para bang nababawasan ang bigat na dinadala nila sa simpleng pagkakaroon ng ligtas na espasyo.
Dahil sa positibong epekto nito, kumalat ang paggamit ng active listening hindi lang sa therapy kundi sa iba't ibang larangan. Ginagamit ito ngayon sa paaralan, negosyo, at maging sa mga komunidad para mas maging maayos ang ugnayan ng mga tao. Maganda rin dito ay hindi mo kailangan maging eksperto para magsimula. Hindi tulad ng komplikadong siyensya gaya ng quantum physics. Ang active listening ay kayang simulan kahit ngayon basta may tamang mindset at kasanayan. Sa madaling salita, gumagana ito dahil binibigyan natin ang tao ng pinakamahalagang regalo na pwede nating ibigay, ang tunay na atensyon at pag-unawa. At kapag naramdaman nila yon, natural na susunod ang mas malalim na koneksyon. How to do active listening. Ang active listening ay hindi pareho sa simpleng pakikinig lang. Hindi ito yung tipong tahimik ka habang may nagsasalita. Ito ay tungkol sa pagiging present, pagbibigay ng buong atensyon at pagnanais na tunay na unawain ang sinasabi ng kausap. Una, kailangan mong maging ganap na nandyan sa usapan. Iwasan ang pag-iisip ng ibang bagay o pag-aalala sa susunod mong sasabihin. Sa halip, ituon mo ang buong pansin mo sa tao at sa mensaheng ibinabahagi nila. Halimbawa, kapag may kaibigan kang nagkukwento tungkol sa problema nila sa trabaho, huwag mong isipin agad kung paano ka magre-react o anong payo ang ibibigay mo. Makinig ka muna ng buo, tingnan ang kilos nila at damhin ang tono ng boses nila. Pangalawa, gamitin ang paraphrasing at summarizing. Ibig sabihin, inuulit mo sa natural na paraan ang narinig mo para masiguro na pareho kayo ng pagkaintindi. Nakakatulong ito para maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan. Halimbawa, kung sinabi ng kausap mo na, "Sobrang dami kong ginagawa sa opisina at halos wala na akong oras sa pamilya." Pwede mong sagutin ng, "So ibig mong sabihin, sobrang loaded ka sa trabaho kaya hindi ka na masyado nakakapag-spend ng time sa pamilya mo?" Pangatlo, gumamit ng minimal encouragers. Ito ay mga simpleng kilos o tunog tulad ng pagtango o pagsabi ng "oo" o kaya "mhm" para ipakita na nakikinig ka at interesado ka sa sinasabi ng kausap mo. Pangapat, subukan ang emotion labeling. Pansinin ang emosyon sa likod ng mga salita at banggitin ito sa maingat at natural na paraan. Halimbawa, "Mukhang masaya ka dyan, parang mabigat sa'yo yung nangyari." Panghuli, magkaroon ng tunay na kuryosidad. Huwag lang makinig dahil gusto mong sumagot, makinig dahil gusto mong maintindihan sila. Kapag genuine ang interes mo, mas magiging totoo at malalim ang koneksyon ninyo. The Big Mindset Shift, may kasabihan si Dale Carnegie na nagsasabing mas makakagawa ka ng mas maraming kaibigan sa loob ng 2 buwan sa pagiging interesado sa iba kaysa sa 2 taon sa pagsubok na gawing interesado sila sa'yo. At para sa akin, tumama ito ng sobra. Narealize ko na ang pakikinig ay hindi kapareho ng pagnanais na maintindihan ng kausap. Madaling umupo at magpanggap na nakikinig, pero ibang usapan kapag talagang gusto mong unawain ang pinagdadaanan at nararamdaman nila. Noong una kong sinubukan, medyo pilit at awkward ang pakiramdam. Pero habang paulit-ulit ko itong ginagawa, mas naging natural at mas naging komportable akong makinig ng may tunay na malasakit.
Ang resulta ay nakakagulat, mas naging bukas sa akin ang mga tao. Ibinabahagi nila ang mga bagay na hindi nila sinasabi sa iba, dahil alam nilang hindi ko sila huhusgahan at tunay kong pinapahalagahan ang kwento nila. Sa paglipas ng panahon, nabuo sa akin ang isang ugali na palaging maghanap ng koneksyon at unawain ang tao sa mas malalim na antas. Ito ang nagdala sa akin sa mas tunay na karisma at mas matibay na relasyon. Kaya kung may isa akong matututunan mula kay Rogers, ito ay ang simpleng katotohanan na ang pakikinig ng may puso ay hindi lang nakakapagpaligaya sa iba, kundi binabago rin nito kung paano tayo tinitingnan ng mundo. Kung tutuusin, simple lang ang konsepto ng active listening pero malaki ang epekto nito sa buhay natin. Sa pamamagitan ng pakikinig ng may malasakit, mas naiintindihan natin ang ibang tao at mas nagiging malalim ang koneksyon sa kanila. Natutunan natin na hindi lang salita ang dapat pakinggan, kundi pati ang emosyon sa likod nito. Kapag binigyan mo ng oras at atensyon ang isang tao, binibigyan mo rin sila ng kumpiyansa at tiwala sa sarili. Kung sisimulan mo ito ngayon, makikita mo kung paano unti-unting nagbabago ang kalidad ng mga usapan mo. Magiging mas totoo ang kwento, mas bukas ang tao, at mas magaan ang samahan ninyo. Ito ay hindi lang para sa trabaho o relasyon, kundi para sa kahit anong aspeto ng buhay kung saan may tao kang kausap. Ang kasanayang ito ay pwedeng magbukas ng mas maraming oportunidad at mas masayang koneksyon. Kaya kung gusto mo pang matuto ng ganitong uri ng skill at mga simpleng paraan para gumaling sa pakikipag-usap, tingnan mo rin ang iba kong video. Sigurado akong may matututunan ka na magagamit mo agad sa totoong buhay. Salamat sa panonood, at sana sa susunod mong makakausap ay maalala mong pakinggan sila ng may buong puso. Hanggang sa muli, at ingat palagi.
Close my eyes, protecting. Go find your next victim. Close my eyes, protecting.